Taon ay umaabot ng mahigit kumulang 20 bagyo ang tumatama sa Pilipinas at tatlo hanggang lima dito ay labis na mapaminsala dahil ito sa lokasyon ng ating bansa kung saan napakalapit natin sa Dagat Pasipiko. Ngayon, tatalakayin natin ang walong pinakamalakas at mapaminsalang bagyo sa kasaysayan ng Pilipinas. Number 8, Typhoon Frank. Ang Typhoon Frank na kilala rin bilang Typhoon Fengshen na ika-6 na bagyo noong 2008 Pacific Typhoon Season. Unang tumama ito sa baybayin ng silangang bahagi ng isla ng Samar bilang Category 1 na bagyo noong June 20, 2008. Pagkatapos ay tumawid ito patungo sa Sibuyan Sea at mas lalo pang lumakas. Ang mabagal na paggalaw ng bagyo at malakas na pag-ulan ay nagdulot ng malubhang pagbaha at landslide sa ilang bahagi ng Pilipinas. Isa sa pinakatanyag na insidente sa pananalasa ng Bagyong Frank ay ang paglubog ng MV Princess of the Stars, isang passenger ferry na may sakay na daang-daang katao. Ang ferry ay lumubog malapit sa baybayin ng Sibuyan Island noong July 21, 2008 na nagresulta sa pagkawala ng maraming buhay. Ang epekto ng Typhoon Frank ay nakapanlulumo. Nagdulot ito ng malawakang pinsala sa imprastruktura, agrikultura at sa mga komunidad. Ang opisyal na bilang ng mga nasawi mula sa bagyo ay humigit kumulang 1,371, kung saan malaking bilang ay nagmula sa paglubog ng MV Princess of the Stars. Number 7, Typhoon Reming. Ang Typhoon Reming na kilala rin bilang Typhoon Durian ay tumama sa Pilipinas noong November 2006. Ito ang ikaapat na bagyo ng taong iyon. Ang Typhoon Reming ay tumama sa baybayin ng silangang bahagi ng Pilipinas bilang isang Category 4 na bagyo noong November 30, 2006. Dinala ng bagyo ang malalakas na hangin, malalakas na ulan, at nagdulot ng mapaminsalang pagguho ng lupa at baha sa ilang mga rehiyon, partikular sa Bicol Region. Ang epekto ng Typhoon Reming ay napakatindi. Nagdulot ng malaking pinsala sa imprastruktura at agrikultura. Maraming bayan at mga barangay ang lubhang naapektuhan at libo-libong tahanan ang nawasak. Ang bilang ng mga nasawi mula sa bagyo ay humigit kumulang 1,400 At libo-libo pang iba ang naiulat na nawawala. Ang Bicol Region, partikular ang lalawigan ng Albay, ang isa sa pinakamalakas na hinagupit ng bagyo. Ang lahar na nagdulot ng putik mula sa Bulkang Mayon na nag-trigger ng malakas na pag-ulan ay lalong nagpalala ng sitwasyon na naging sanhi ng malawakang pagkasira at pagkawala ng maraming buhay. Number 6. Typhoon Winnie. Ang Typhoon Winnie na kilala rin bilang Typhoon Yoyong ay isang malakas na bagyo na tumama sa Pilipinas noong huling bahagi ng November 2004. Tumama ito noong November 29, 2004 sa Bicol Region. Dala-dala ng bagyo ang napakalakas na hangin, malakas na pag-ulan at nagdulot ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang mga probinsya. Isa sa pinakamalupit na insidente sa panahon ng Typhoon Winnie ay nang naghalo ang abo ng Bulkang Mayon at tubig ulan na nagresulta sa mapaminsalang lahar flows na siyang bumalot sa ilang mga baryo at nagresulta sa pagkawala at pagkamatay ng maraming tao na umabot ng humigit kumulang 1,593. Number 5. Typhoon Rosing, na kilala rin bilang Typhoon Angela, ay tumama sa Bicol Region noong November 2, 1995 bilang isang Category 4 na bagyo. Dinala ng bagyo ang mapaminsalang hangin, malakas na pag-ulan at nagdulot ng malawakang pinsala sa ilang mga probinsya. Isa sa mga pinakamalupit na insidente habang nananalasa ang bagyong Rosing ay ang storm surge na tumama sa Manila Bay na nagdulot ng malawakang pagbaha sa kabisera at mga kalapit na lugar. Inanod ng storm surge ang mga komunidad sa tabing dagat. Ang opisyal na bilang ng mga nasawi mula sa bagyo ay humigit kumulang 1,800, kaya naging isa ito sa mga pinakamalupit na bagyong tumama sa Pilipinas noong dekada 90. Number 4. Typhoon Pablo. Ang Bagyong Pablo, na kilala rin bilang Bagyong Fuba, ay nabuo sa kanlurang karagatan Pasipiko at tumama sa Pilipinas noong December 4, 2012, partikular sa lalawigan ng Davao Oriental sa Mindanao bilang Category 5 na may lakas ng hangin na humigit kumulang 280 kilometers per hour. Nagdulot ng malawakang pinsala ang Bagyong Pablo sa mga apektadong lugar. Ang malakas na hangin, mabigat na pag-ulan at mga pagbugso.